Yung pine tree doon, 10,000. Ginamit natin yung spare. Tatabunan natin kasi ano, pangit yung, maliit yung ano eh. Oh guys, oh, namili na si mami ng kanyang papatayin na <laughs> halaman. Inabot ng 1.8. Gaano kaya katagal yan? <laughs>
Only contributing 100 pesos.
Hindi ka makakain mamaya. <laughs>
Ha?
I am only contributing 100 pesos.
100 pesos. Ikaw, te, magkano ka ng tribute mo? 100 cents?
Saan?
Eh di 10 pesos la. Ay, hindi.
Sabi, paano pag birthday na ni Mami?
Ano?
Bibila mo siya ng plant.
Bibilang ko siya ng plant.
Oo, sa birthday gift mo.
Hindi na mamamatay din yun.
Sabi to ah.
Plastic na plant.
Parang imbis na ma-happy si Mami, feeling ko mahampas ka ni Mami.
<laughs> Dami pa dito magaganda, oh. Mahal din pala pag may mga halahalaman. Yung pine tree doon, 10,000. 10,000. Tapos yung cypress, 3,500. Yun pa naman ang gusto ko, cypress. Ito daw, 1,500 lang daw to.
Yung 3?
Itong isa, itong pine tree. Eh, ito te, 1,500 daw yan.
Huwag mo na ano yun, baka nakaganyan talaga.
Hindi oh. Ito ko rin yan.
O, hindi na lang. 500 akin.
1,500 di 1,000 sa'yo, 500 sa akin. Kanina 1,000 sabi mo eh.
You're higher. You're supposed to be higher. Sabi mo kay Mami. Para may puno tayo. Go! Go! Buy it! Buy it! Buy it! Buy it! Buy it!
Lakas mo rin makabudol eh. No?
Buy it! Buy it! Buy it! Buy it! Eh!
Hindi tayo makakain sa bag of beans niya. No?
Ay, never mind. Huwag na lang.
Guys, kain tayo. Ulam namin ngayon ay liempo. Galing sa Andok's. Tapos bumili kami ng ice cream, oh. Bumili kami ng ice cream kasi malamig ngayon. <laughs> Malamig ngayon dito.
When it's cold, eat ice cream. When it's hot, drink water.
Oh, maulan-ulan, no? Mamaya maliligo ako sa labas.
Daddy iced tea.
Wow, may ice tea pa. Social tayo ngayon ah.
Can I pour it? Can I pour it?
Social.
Si ate hindi na nagsasalita.
Ice tea, oh.
Sabi ni ate, bahala kayo.
This is a convenience store. A convenience store.
Ano inumin mo?
This is why I always put the ice first. Convenience store.
No.
In Korea. That, look at ours! It's overflowing!
Ba't in overflow?
It's not overflowing though. It's better if you get a straw.
Kain po.
Banana leaves!
Sarap.
Sarap ng panahon.
Sarap ng panahon, no? Tapos,
Kakain.
yummy!
Si ate nga hindi nagsasalita na.
Sarap.
<laughs>
Hi guys, we're gonna go get our plants.
Oh, galing ng taga-landscape namin, eh. Landscape artist. Saan? Yan? Oh, drawing pa.
Okay, I don't like this hat. Mom puts this hat on me is because I don't like the hood base.
That looks good at you.
Kinda.
So pretty.
I wish this was like the shy plant thing when, yeah, shy plant. <laughs> We called it shy plant, but it's not the actual word.
Shy plant.
If we can find the video, this is, or picture. This is the picture. If we can find one, then we'll find one.
Ano? May pala ako dito lang. <laughs>
Kukunin ko kasi yung hindi mo ba?
And then you want to see, this is a shovel, right? I'll show you 1, 2 other shovels. Wait. These <laughs> shovels.
Shovels!
<laughs> These are very small shovels.
Oh, galing! Si Mami. Wow, galing! Say to Mami.
Well, galing. At least she's not killing the plants.
Hindi pa natin alam yan.
Cactus nga, namamatay eh. <laughs> Ang hindi na lang namamatay doon sa tanim namin yung ano eh, plastic. <laughs>
Guys.
A simple pocket garden.
Lamig dito. Lamig dito ngayon. Candid.
No.
Dinner, pansit canton. Ulam namin pansit canton at saka fritada. Sarap! Ate, Vienna sausage. Ayaw mo na pansit canton, te? Try mo to, te. Masarap, te. Sweet and spicy pansit canton. Kain po! Good morning! Today is <clears throat> Sunday. Darating ngayon yung mga Maglalagay ng aircon, no, magkakabit ng aircon. Sa binili naming aircon. So, pag magkakabit ng aircon, kailangan kasama siya sa permit na ni-request nyo sa nung kumuha kayo ng initial permit. Kung hindi, kailangan nyo ulit ipaprocess yun. So, kailangan kapag nag-request kayo ng permit, dapat kasama na siya. So, nagpasa ulit tayo ng mga requirements kung para sa pag-request ng permit ng aircon. So, bali ang ni-request natin ay picture nitong aircon na ikakabit. Kung ilang aircon. So, para sa amin, isang split type para dito, tapos tatlong window type para sa lahat ng mga rooms. No? Kasi dito sa permit nakalagay dyan kung kasama dun sa ni-request nyo yung aircon. So, pinahabol na lang natin yon. No, lalagyan dyan. Guys, sorry, meron kasi akong nahirapan akong huminga pag natutulog eh, kaya naglalagay tayo nitong strap para hindi nagka-clog nose. So, yan. Try nyo rin to pag nahirap kayo makatulog, hindi kayo makahinga. Nilalagay itong strap. Effective, super effective. Tapos, ito yung mga aircon na papalagay natin. Yung split type, tapos itong window type para sa master's bedroom, tapos dalawang 0.6 na Midea. No. Kayang-kaya na yan yung ano natin, yung mga rooms ng mga bata. Hindi nga ano eh, kahit nga kagabi nga naka-comforter kami kahit na walang aircon, nakabukas lang yung pinaka bintana. No, malamig, malamig dito. Kanina madaling araw 22 degrees, kagabi 24. So parang naka-aircon na rin yun, di ba? Oh. Ayan, kakabitan na ng aircon. Dugay na, sa elementary pa ko. Na budlayan nga ako mag ano, Ilonggo. Pero kaintindi ko. Oh. Nakasama na bracket.
Level yung ano sir, yung top ng aircon, yung level dito. Naka-level lang po.
Labas ng konti na para hindi tumama doon sa...
Oo, naka ano yun sir eh. Hindi pwedeng idikit sir.
Kasi paglilinisin na.
Yung ano po, yung hangin, humigop sa likod.
Ah, nga, tama. Perfect na perfect ang pwesto. Ayan guys, oh. Yung Yung wiring. Ito yung wiring. Ginamit natin yung spare dito. Papunta doon. Papunta sa labas. Kasi ayoko na dito siya nakalagay eh. Pangit ang itsura sa living area kapag may ano dyan. Pero na lang kung meron kang ceiling, nakatago siya sa loob. Pero wala kasi eh. Kaya dyan natin nilagay. Doon, palabas. Yan, dito siya. Tapos dito diretso yung molding. So pipinturahan na lang yan para maging kakulay ng nito. Nito. O kahit hindi na kasi ano naman yun eh, kulay puti naman. Maganda naman tingnan. Yun lang. Itatapalan na lang yun. Binabala ko na gawin mag-isa yun eh. Buti na lang hindi ko tinuloy eh. Tatabunan natin. Tatabunan natin kasi ano, pangit yung, maliit yung ano eh, yung aircon. So, tatapalan natin. Bali, gagamitan na natin ng kahoy, tapos no more nails. What are you doing, my love?
Studying. I have to memorize this. It's for our school. And it's so hard.
Okay. You can do it. You can do it.
So I'm scared.
Ano, Daddy? OT pa din, ganda.
Hindi ba?
Oo. Cute. Gumanda pa eh, no?
Akala mo wala nang pag-asa, no? Guys, oh. Nandun na. Malinis na din. Pati yung gilid. Diba? Ganda, diba? Charan! Ayos! Yan naman, lalagyan natin. Ganun din, kagaya ng ginawa natin sa kabila. Lagyan ko ng cover. Lagyan natin ng sealant para mas maganda. Pwede na ba yan? Pwede na yan. Ah, di ba? Malinis na. Ah, simple. Dali lang, di ba?
Dami na.
Sino mga electrician din? Hindi ba ikaw?
Kasagsagan pa ako noon doon sa ano eh.
Wala ka pa siguro din ito eh. Ora?
Mm. Hmm?
Wala, loose connection lang.
Oh. Sino
Buo natin. Yan. So, dito sa kabila.
Testing na rin po yung kabila.
Yun, ayos na.
Yan na lang po yung magbabalik.
Ako po bala. Salamat po ah.
Sige po.
Ayun na guys. Bali, nagkaroon ng problema yung itong switch dito, baliktaran, hindi gumagana. Alam na namin yon kasi 'di ba dati nagge-generator kami. Pero hindi ko muna ni-report hanggang sa makabitan kami ng submeter. So nung nakabitan kami ng submeter, ni-report ko na. Tapos ginawan lang na warranty report. Tapos yun, nagpadala lang sila ng tao para ayusin. Saglit lang naman ginawa. Mali lang yung pagkaka-tap-tap. Okay?